Alis kami ngayon, bibili kami ng isda at saka bigas. Pasensya na kayo kung uga-uga yung aming sasakyan. Nakamotor lang tayo.
At ito pala yung lugar namin, palabas, papunta doon sa bayan. Mahaba-haba din pong biyahe bago po tayo makarating dito sa bayan namin. Pero hindi ko po tinuloy-tuloy itong ating video dahil sobrang haba na. Kaya papakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung lugar namin dito na kulay green talaga lahat. Halos palay po at saka saging po ang makikita ninyo dito pag kayo ay pumunta dito sa amin. Ito po ang karamihan na hanap buhay po dito sa amin, saging at saka palayan.
Walang ulan. Green na green.
Bakal bukas ito sa ginabakal sa Palme. Eh, bili kami ng bigas dito sa palengke kasi medyo mura. Yan, ang daming bigas, kaya lang mahal dito. Dito tayo sa aming suki, bibili dito, oh. Yan, suki namin. Medyo parang wala silang stock dyan, ah.
Parang ano ba yun?
Ha? Wala silang stock.
Jasmine rice, kuwako.
Wala ka po ba?
Ilo.
Why 914?
Ilo ay.
<laughs> Wala.
Ara, puro ano na.
Tanner ni, pilit na rin.
Sinabi mo ng tanner? Tiga?
Ay, siya kuma nami siya kung
Oo.
Nami ba siya kung init pa?
Ginabalo dabi ng mga bata sa eskwelahan.
Why na gid ng ano?
Dire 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 sa itong sa tindahan.
Local rice na ginabaligya.
Local rice daw, bawal ba niya?
<laughs> Wala ang bigas yung kuha ko, wala.
Wala, kuha ko. Hindi ka mo bakal baratong bigas.
Dira ba oh. Ano diri sa diri oh, may ara na diri ba oh.
Ha?
Diri oh. Diri na may ara na sila diri balik ya permi oh.
Mama, oh.
Diri oh.
Ito, kuha ko.
Ara oh, ara oh. Pila kay ada ari oh damo oh.
Ma'am, Dos.
Kuha ko masipag pilit. Dai video ka dai oh.
Papa. Papa. Wait lang, guys.
Pasensya na kayo dito at na-mute ko po ang sounds dito dahil baka tayo ay makopyright dahil malakas yung music ng may-ari ng tindahan na ito. Kaya tahimik <laughs> muna tayo. Sounds lang muna or music ang inyong maririnig ngayon. Hindi na pala ako nakapag-video ng pagbili namin ng isda. Kaya ito, dumating na pala kami dito sa bahay. Kaya agad-agad ko nilinis itong isda na aming nabili.
Nang matapos ko hugasan yung mga isda, ito naman yung bangus aking hiniwa-hiwa para mailagay na natin ito sa ref. At pasensya na kayo sa aking pagtatrabaho dahil isang kamay lang talaga ang makakilos. Dahil nga yung isang kamay ko ay paralyzed dahil ako po ay isang mild stroke. Pero kahit ganon pa man, kahit na isang kamay lang ang kumikilos at paralyzed yung isa kong kamay, ay nagagawa ko pa rin or nagagampanan ko pa rin ang bilang isang ina dito sa loob ng bahay. Lahat ng gawaing bahay na bilang isang ina ay aking nagagawa. Nung matapos ko ngang malinisan lahat ng isda at nahiwa-hiwa ko na yung bangos, ay agad-agad kong nilinis itong ating lababo dahil medyo malansa, kaya sinabon ko ito, pinunasan para matanggal naman yung mga nakakalat-kalat na mga kaliskis ng bangos at saka yung mga namumula-mula na galing doon sa isda. At ito nga, sinimulan ko na pala lutuin yung mga bituka ng isda. Niluluto ko po yan, tapos nilalagay ko ng kanin para ipapakain natin doon sa ating alagang aso. At tinitimplahan ko pala yan ng mga pampalasa para naman pagkain ng ating alaga ay mayroon ng lasa at masarap yung kanilang kain dahil malasa yung mga kinakain nila. Sinasamahan ko na pala ng kanin yan para pagkain nila ay hindi na ako maglalagay ng kanin. Pati yung kanin ay ginagawa ko na ring lugaw para sa aso nating alaga. Kaya yung mga binibili nating isda ay walang sayang talaga yan dahil mula sa Pagkain nating mga tao hanggang sa pagkain ng ating mga alaga. Kaya pati bituka dyan ay sinasama ko sa kanilang pagkain. Pero bago ko ipakain, niluluto ko talaga muna para masarap din ang kain nila. Kaya nung nasalang ko na yung pagkain ng ating alagang aso, nilagay ko muna yung ating mga isda dito sa ating ref. Oy, huwag kayo dyan. Yung aking ref dyan ay automatic yung kanyang pintuan. Mayroong lock yan na guma. Nilalagyan ko po ng tali yan dahil po yung ating ref ay sira na yung kanyang pintuan. Kaya sayang naman na hindi natin magagamit na, di ba? Kaya ang ginawa namin dyan, o DIY, nilagyan namin ng lock ng guma na mayroong alambre para naman kahit paano hindi sumingaw yung ating ref. Nung okay na ang lahat, at ayan, nagsimula na pala ako ng pagpiprito ng isda na para sa aming ulam, sa aming hapunan. At habang nagpiprito ako dyan, hinati ko pala yung ating isda dito. Bale, 100 pala yung aking nabili dyan sa maliliit na isda. Dahil gusto-gusto ko talaga humigop ng sabaw, kaya hinati ko lang yung ating isda. Kumuha lang ako dito ng 4 na piraso para isabaw natin. Kaya nagkakahiwa na pala ako dyan ng ating mga rekado. Gaya ng luya, sibuyas, at saka kamatis. Kaya magsasabaw tayo, higop tayo ng sabaw.
Nung naluto na yung ating pagkain ng aso, ay pinalamig ko pala muna dito sa labas. Tapos nung malamig na, ay pinakain ko na sa kanya. At tuwang-tuwa naman itong ating alaga na to dahil masarap na naman ang kanyang ulam. At luto na pala yung ating isda dito na sinabawan, kaya kakain na tayo. Pasensya na po kayo at hindi po ako nakapag-video ng habang kumakain kami dahil akala ko naka-play na itong aking cellphone na nagvi-video. Yung pala ay hindi pala naka-play. Nakatapos na lang kami kumain, <laughs> wala akong video. <laughs> Kaya pasensya na po talaga kayo. <laughs> Wala talaga akong ipapakita sa inyo na habang kumakain kami. Hanggang dito lang talaga yan sa magpe-prepare ako ng aming lamisa na kami ay kakain. Pero yung pagkain namin ay wala na. Inano ko kasi, pinatay ko kasi muna kasi tinawag ko pa pala muna yung mga bata habang nanonood ng TV. Yung pala yung kakain na kami, hindi ko na play.